Magandang hapon po. Ako po si Marilyn Reyes na isang OFW dito sa lugar ng Italy na magsishare ng simpleng natutunan ko patungkol sa paggawa ng isang video. Okay, sa inyong computer, i-ready po ang slide presentation na maaaring sa Google Slide, PowerPoint, o kaya Canva. Get ready with your Zoom app also. Paano mag-prepare ng isang presentation? Okay, sa ating screen, makikita natin dito yung slide kung saan nandoon ang arrow. I-click natin yon. At lalabas ang screen na kung saan nandoon yung iyong presentation na ipapakita mo sa video. Kung nasaan ang arrow, yan po yung aking pinili upang gawa ng video. Slide is ready for video presentation. Ito na po yung pinili ko kanina. I-open na po natin ang Zoom app. At makikita na natin doon sa taas, mayroong meeting. Sa baba niyan, makikita natin yung join with computer audio. Pwede natin i-maximize yung ating screen para makita natin ang kabuuan ng ating i-zoom out. Then, sa baba nun, makikita yung share screen na kulay green. I-click yung green na yon. Lalabas sa yung computer screen yung naka-ready na Google Slide. Isi-select ko na yung kung alin yung aking gagawa ng video. Then, click share doon sa baba, sa left, sa right side. Ito po yung aking ipipresent, One in Christ Love. Para ma-zoom out natin, i-click natin yung present at sa baba nun ay meron ulit na i-click na presentation. In your computer has your full screen ready for audio recording. So, i-click natin yung audio recording. Makikita natin yun doon sa taas. Meron po doon na kulay green, you are screen sharing. Then, sa dulo, doon sa upper side ng right side, nakalagay po doon yung more kung nasa na doon yung arrow.
Tapos, sa baba noon, makikita mo yung record on this computer. Click para mag-start yung recording. Matapos na natin yung record, mag-exit na tayo doon sa ating presentation, then end all meeting. Ang audio will convert to video. Makikita natin dito yung ating ginawang presentation, convert meeting recording. Kung tayo naman ay nagkakamali at muli mong gustong umpisahan sa umpisa, stop converting. Mag-uumpisa ka ulit sa umpisa. Here is your video. Makikita natin yun dun sa document. Tapos, ang kanyang pangalan doon ay Zoom 0. Click natin yon. At ito na po yung final product. Makikita natin dito yung, okay, ipi-play ko po. Nagpi-play na po siya. Yan. Kung meron po tayong natutunan, maraming salamat sa panonood. Give love on Christmas Day. Huwag kalimutan mag-subscribe at sa susunod muli.